Yan mga idol, welcome sa aking panibagong video mga idol. So ayan mga idol, nahanap ko yung sinasabi nilang ano, ah, milyon daw ang halaga, pwedeng milyon ang halaga ng halamang ito na dito nahanap ko rin sa aming lugar. Di, di naman ito pinapansin dito sa amin. So ayan mga idol, oh, tingnan nyo. Ito po yan mga idol, yung halaman na ito. Sinasabi nilang may nag-vlog nito mga idol na mahal daw to sa naparami mo o naitanim mo. At pwede daw itong gulayin yung, yung dahon nito. Ayan. Pwede daw yung gulayin. Pwede daw yan gataan saka adobohin. So ayan mga idol, ayan o. Oh. Ayan mga idol. Ayan. So, yeah. So ito bali yung puno niya mga idol. Ayan. Ayan ang puno niya mga idol. So hukayin natin mga idol. Tingnan ko kung ano ang laman nito. Kasi para mailipat sa iba, para maitanim. So tingnan niyo natin mga idol. Bali yan mga idol, tinali muna natin yung pagsisitapan natin kasi hukayin ko yan mga idol. Tingnan nyo mga idol. So yan mga idol, hukayin ko na yan kung ano talaga ang laman niya. Kung malaki yung laman niya. At pwede daw ito ilipat guys. Ayan mga idol.
So yan mga idol yung laman niya. Ayan niya. Hmm. Pwede na ito itanim mga idol. Ayan.
Raw ng halaman dito sa mga probinsya ng Pilipinas na nagkakahalaga raw ng tumataginting na milyong piso? Pinagkakaguluhan nga ngayon ito ng mga tao. Kung dati ay tinatabas lamang nila ang halaman na ito, ngayon ay madami ang nagpupunta sa mga liblib na kagubatan at nagbabaka sakaling matagpuan ito. Ito na nga kaya ang magpapayaman sa mga taga-probinsya? Kaya sa video na ito, alamin natin ang mga kaalaman tungkol sa trending na halamang ito. Mula sa napakakati nitong katawan hanggang sa mga health benefits at value bilang pungapong, stinking snakeskin lily, voodoo lily, at white spot giant arum sa ibang parte ng mundo. Ang pungapong ay isang perennial herb na may napakalaking underground tuber na umaabot ng thirty centimeters at tumitimbang ng halos twenty-five kilograms. Tinawag itong elephant foot yam dahil sa hugis at laki ng ugat nito na may hawig sa paa ng isang elepante. Para rin itong gabi, pero mas tumataas ang pungapong na umaabot hanggang anim na talampakan. Ang stem nito ay kakaiba rin dahil nagtataglay ito ng batik-batik na pattern na tila ba'y balat ng ahas o kaya na may tigre. Yun nga lang, kapag sumagi ito sa iyong balat ay siguradong mangangati ka. Iisa lamang ang dahon nito na talaga namang napakalaki at parang payong na halos tatlong metro ang taas. Mayroon din itong multicolored na bulaklak na tumutubo kapag tag-ulan at mayroon itong kasamang makapal, bell-shape at kulubot na cape. Di tulad ng ibang mga halaman, ang bulaklak ng pungapong ay hindi sa katawan nito tumutubo, kundi sa lupa. Ang bulaklak na ito ay may mabahong amoy na para bang nabubulok na karne na siyang ginagamit ng halaman na ito upang ma-attract ang mga insekto at carrion beetles na nagsisilbing pollinators ng bulaklak. Alam mo ba na ang pungapong ay ang pangalawa sa pinakamalaking uri ng bulaklak sa buong mundo?
Limitado lamang sa Asia ang pag-cultivate ng halamang ito dahil kailangan nito ng tropical na klima. Indonesia, ang tuber ng halaman na ito ang kanilang pangatlong source ng carbohydrate, sumunod sa kanin at mais. Ginagawa rin itong alternatibo sa kanin sa ilang bahagi ng India at naging cash crop na rin dahil sa mataas na potensyal nito sa production at sa reasonable na presyo nito. Maganda rin itong source ng protein at starch na ginagamit na ingredients sa mga Indian cuisine. Ngunit dito sa Pilipinas, konti pa lamang ang nagpapahalaga sa pungapong at hindi ito pinapansin ng mga tao dahil na rin siguro sa dulot nitong mabahong amoy. Kadalasan itong makikita sa kagubatang parte ng Luzon at Mindoro. Minsan pa nga ay nasa tabi lang ito ng mga kalsada at dinadaan-daanan lamang. Maaaring gamitin ang pungapong na pang-garden, panlunas, pantawid gutom o kahit bilang pagkakakitaan. Napakaraming health benefits ng halamang ito. Sinasabing kilala ang pungapong na nakakatulong sa pagpapababa ng levels ng bad cholesterol sa katawan dahil sa taglay nitong omega three fatty acids na nakakatulong upang mapataas ang good cholesterol sa katawan habang binabawasan ang bad cholesterol. Kaya't maganda ito para sa cardiovascular health. Mayroon din itong kakayahan na iiwas ka sa cancer. Puno ito ng dietary fiber na beneficial para maiwasan ang colon cancer at mayaman rin sa vitamin A para naman maiwasan ang lung at oral cavity cancer.